I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talagang naglalabasan na larawan patungkol sa ating Belle Mariano na kung saan ito nga ang kanilang Thailand trip kasama nga itong si Mami Kat ang ating Donny Pangilinan. Pero dahil nga rin siya, ay talaga namang pinag-uusapan na ang bawat larawan na binahagi nga sa atin ng ating Belle Mariano sa kanyang social media account na kung saan ay talaga namang sobra silang nag-enjoy sa kanilang Thailand trip. Marami nga talaga ang nagtatanong kung ano nga ba ang kaganapan ng ating Belle at Donny ngayon na talaga namang abangers nga sila sa bawat endorsement at projects ng ating Donny at Belle na natatanggap na super excited at supportive nga rin na maraming bablis dito. At dahil nga rin sa post na ito ng ating Belle ay talaga namang napapuso nga agad itong ating Donny Pangilinan na kung saan kahit wala nga siya sa larawan na post ng ating Belle ay sobra naman siyang nagandahan sa bawat picture na binahagi sa social media. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.